Buenos dias, señoritas y señoritos. The more uh, I research about the life of this uh, impostor who calls himself uh, Ka Eric, uh, the more I uh, laugh <laughs> at the whole situation and the more uh, I find perplexing. Nakakakwan po, kahit papaano it uh, it uh, makes you really, you know, kahit papaano ma-impress ka sa galing ng panloloko, panggogoyo nitong impostor na ito. Imagine nyo, uh, he was so convincing in his uh, in his uh, uh, remodeling or changing of his life, of his life story, na pati yung Vice President of the country, si uh, President Sara Duterte, ay ini-elevate siya to a level of sainthood na parang he is the epitome of uh, of heroism. He is uh, he is what the Filipino <laughs> people should become. <laughs> And then napaniwala niya ang isang senator na kapatid pa naman ng presidente na si Senator Imee Marcos, kasama na si yung mga magagaling daw sana na lawyer na si Panelo at saka si uh, Harry Roque, ha? Na napapabilib niya mga yan, pati yung mga generals, yung mga generals ng di Duterte na di umano responsible for the killing of thirty thousand mostly innocent uh, victims of the deadly, corrupt, and incompetent drug war ay uh, nagkuwan rin, nagsuporta rin, naghayag rin ng suporta, gumawa ng manifesto supporting Ka Eric. Samantala, nap napakatahimik nila na sa issue ng West Philippine Sea. And if only they will know the truth from this uh, Vera Files uh, investigative report. And uh, congratulations, my friends, uh, dyan sa Vera Files. Ha? Ang galing-galing nyo. At uh, led by this uh, columnist na dating kasama ko sa Philippine Daily Inquirer na si Antonio J. Montalban the Second at si ang head ng uh, Vera Files, si Ellen uh, Helen Tordesillas. Uh, congrats, Ellen. May Friend ko yan. Kasama kami yan nagnanalo ng award from the national, from the government of uh, Canada na ang tawag uh, Marshall McLuhan Fellowship Award. So, uh, kukonti na kami yan. Mark, Marshall McLuhan Fellow, kasama na si uh, si Maria Ressa, si uh, uh, Mar, uh, Mar, uh, the, cho, si uh, marami mga choice journalists, uh, kukonti lang talaga, very very small group of uh, journalists ang talaga na investigative journalists ay meron award na ganyan. So, yun, congratulations guys, ha? Hindi ito <laughs> galing sa atin, da, galing ito sa Vera Files. So, sa mga previous two reports natin, ni-report natin na paano itong classmate <laughs> mismo ni Ka Eric, Ka, na si uh, Jobert, Attorney Jobert Pahilga, na very uh, militante rin po ito at very credible. Head siya ng Sentro para sa Tunay na Reformang Agraryo at uh, classmate siya ni Ka Eric sa sa uh, Visayas, uh, West Visayas State University. Kaya sabi niya, <laughs> never yan nag-aral sa U P. Kasama ko yan. Uh, yung panahon sinabi niya na sa U P siya, uh, kwan pa siya, nasa Iloilo <laughs> City High School. So doon pa lang peke na, pati yung mga, yung sumali siya sa, sa N P A daw, at uh, ano-ano pa mga claims niya na puro, puro imbento. So in this vlog, finally, in this third and last part, pero gagawa pa tayo ng follow-up dito, uh, we will discuss about yung drug links na according to his uh, uh, su- uh, uh, best friend, supporter, at uh, nagtatago sa kanya noon, na nagtata uh, when he was being hunted by the government, not because he was an N P A uh, rebel, but because he was a suspected drug operator. So dito sa part na ito, we will let Attorney Pahilga tell us ano ang drug links ni Ka Eric. So he is not Ka Eric uh, uh, because of the communist movement. He is uh, Lord Eric, drug lord, as in drug lord, according to, to Pahilga. So yun na lang siguro ang tawag natin sa kanya ngayon. Impostor naman siya as, uh, as and we discussed that in our two blogs. Impostor naman siya as a communist cadre. So pero confirmed even by pa former President Duterte that he is really a drug operator. So tawagin na lang natin siya Lord Eric, ha? As in drug Lord Eric.
So, uh, sabi ni Attorney Pahilga, and I quote, i-quote ko na lang siya para baka sabihin, ginagawa lang natin ito. Guys, uh, marami sa inyo sinasabi, ano ba yung bat? Bakit ka nag, nagbabasa lang? Wala ka bang original idea? Guys, gina, binabasa ko para ipakita sa inyo, yun talaga ang may, may based on research yung mga pinag-uusapan natin and kino-quote natin para wala nang sabi na misquote natin sila o ganon, in-exaggerate natin yung statement. So we quote them directly para kung ma-check nyo itong article sa Vera Files, makita nyo itong quote. So sabi ni uh, Attorney Pahilga, in twenty fifteen, he, ibig sabihin na uh, Lord Eric, was linked to the so-called Dragon Drug Syndicate. <laughs> Oh my goodness! Hindi pala N P A. Dragon Drug Syndicate of spouses Melvin and Miriam Odicta of Iloilo City. It was public knowledge in Iloilo City that spouses Odicta even gave him a car and, um, and an M sixteen rifle. Wow! So hindi pala ito talaga komunista, kung hindi kapitalista pala talaga ito na, you know, natanggap ng uh, ng uh, tatlong lupain kay uh, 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 kay Mayor Matibag, who, who is also linked to drugs, and then uh, tumanggap ng kotse at saka M sixteen rifle, Armalite, dito sa Odicta couple. At sabi pa ni uh, Attorney Pahilga, on August seventh, twenty sixteen, President Duterte prominently mentioned Celiz' name as a drug personality in Iloilo City and referred to him as Bayan, as by, open quote, open and close quotation, Bayan Congressman Celiz. So binansagan pa siya congressman, siguro congressman ng mga drugs. During that time, President Duterte also mentioned the name of Mayor Matibag as drug protector in Iloilo City. So ang lumabas pala, uh, dalawang drug lords tinatrabaho ni, uh, ni Lord Eric. Itong Dragon Drug Syndicate uh, by, uh, led by spouses Melvin and Miriam Odicta, and also yung kay uh, Mayor Matibag, di umano. Kasi uh, dinideny naman ni Mayor Matibag. Ito yung si Mayor Matibag na tumakas na nung uh, uh, nagbakasyon siya at uh, alam na laman niya na hinahabol na siya ni Duterte, umalis na, umalis siya ng bansa at hindi na bumalik.
At uh, sabi pa nga ni Duterte sa isang speech sa Tarlac City, referring to Matib, Mabilog, Mabilog, sorry, hindi Matibag, kaibigan ko pala yun sa, dati sa P D P Laban. Uh, Mabilog, Mayor Mabilog, uh, yung isa hindi na umuwi, si Magtibay, <laughs> Tibay pantawag niya. I have been looking for him. Hindi na siya umuwi kasi papatayin ko talaga siya. Yan, sabi niya. Kaya pala, tumakumaripas na rin, nagtago na rin si, si Lord Eric. At uh, sabi pa nga ni uh, uh, Duterte na ito daw si uh, si uh, Mab, uh, uh, ma, uh, si Mayor uh, Mabilog ay uh, kasama sa mga top uh, drug lords na kasama na kay Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Senior and Ozamiz City Mayor Reynaldo Parojinog na pinatay na ata, no? 'Di ba, during the height of the drug campaign. At ito nga si Espinosa was killed, o yun nga, in a pre-dawn raid on his cell in twenty sixteen, at si Parojinog naman pinatay o namatay sa O P, uh, sa uh, police operation in, in August twenty sixteen. At ito naman yung mga boss ni Ka Eric or uh, Lord Eric ay pinatay rin. Uh, uh, on August twenty-nine, twenty sixteen, spouses Odicta were killed at the Caticlan Jetty Port. Yun, tumatakas na sana sila. Samantala, nakatakas si, uh, si Mabilog. Because of this, nagtago na si, si Lord Eric. At hindi siya nagtago dahil N P A siya, bec-, uh, kundi dahil hinahabol na siya sa, sa ni President Duterte no less, na tinawag pa nga siya bayan congressman. Kumbaga, uh, ganun kataas ang tingin sa kanya sa mga drug operations. So, President Duterte himself link Lord Eric to drugs. Imagine nyo yan. Uh, at uh, hindi lang yan. In relation to his uh, claim na kwan siya, uh, uh, pati yung uh, pati yung uh, pati yung uh, N P A, ha, N P A, oh, pati yung mga um, military operators or mga military groups na lumalaban talaga sa anti-insurgency movement ay uh, dininay rin na member rin talaga si si uh, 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 Lord Eric sa sa N P A or kadre siya ng N P A. And we will discuss that in, siguro habain na lang natin ito kasi maikli talaga kung i-discuss natin ito. Uh, gawin na lang natin fourth part series and wait for that. So hanggang dito lang muna po tayo. Uh, please share this vlog so people will know paano naloko. Naloko pati si Vice President Sara Duterte na ang, ta- ang tao na binanggit ng tatay niya at nalagay sa lista ng tatay niya ay isang drug operator, ay ngayon nabola siya, naloko siya, nabudol-budol siya, at ngayon sinabi niya sa sa press statement uh, before Christmas na ito daw, ito daw pati si Lorraine Badoy epitomizes what a Filipino patriot should be like. At uh, i-share nyo itong vlog para malaman rin yung mga retired P M Aers na ang tao Gino Diyos, ina-idolize nila, ay binanggit pala ng poon nila si uh, Mister Duterte, isinama pala sa drug uh, sa drug uh, list of big time drug uh, drug dealers and drug <laughs> operators. <laughs> Kung malaman nila ito, siguro siguro mapapahiya talaga. They will bury their heads in the sand kasi uh, to know paano sila naloko ng isang uh, Lord Eric. Uh, Lord pala siya ng mga panloloko, ng mga panggugoyo, pambubudol. Diyan siya magaling according to his uh, uh, classmate sa West Visayas. <laughs> Yung, uh, West, uh, West Visayas University, <laughs> hindi pala U P. So yun, uh, please share this vlog to friends and relatives and ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel to be always updated sa mga issues uh, that the media, the general media or other bloggers do not tackle. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.